Tara, punta tayo sa bakeryhan. Ayan ang tram, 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 tram. Ayan. Ano ba? Ayan, ayan ang tram. Dala-dala ko yung fake na Starbucks. <laughs> Para naman sosyal. Sabihin nila, ang mahal naman ng kape ko. Ayan. Doon tayo sa bakery. Kain tayo doon. Itong kape na to gawang bahay. Ayan. Naubusan na kasi ako ng tinapay. At inubos pala ng asawa ko. Kasi nag-work, ay pumasok siya. Ayan, kailangan niya ng agahan parate. Eh, wala naman akong ginagawa. Kaya okay lang. Sa labas na lang ako mag-agahan. Ayan, kape-kape tayo. Ayan. Tara, pasok tayo sa mall. Dito tayo sa mall. Ayan. Ito tayo. Maganda yung pag ang bahay mo, kapitbahay mo ay shopping mall. Ayan. Magpantalon ka lang, magsapatos ka lang. Baba. Agahan sa shopping mall. Ayan. Tara. Dala-dala ko pa rin yung Starbucks. Ayan. Ayan, Halloween na. Anong oras na? Anong oras na? Kahit na magagahan ka sa KFC or McDo, dalhin mo to, walang problema. Kasi nakapag-agahan na ako many times diyan. Ayan. Halos wala pang tao sa shopping mall. Kabubukas lang eh ng mga shop. Ayan, bilihan ng cellphone. Ayan. Labas tayo sa shopping mall. Sa kabilang maliit na shopping mall tayo, may bakeryhan doon. Popular. Kasi mura at masarap.
Ayan, tara, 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 tara. Ayan. Mga original na makeup at perfume dito. Dito kayo bumili. Ayan. Pag hindi pa kayo nakarating dito, ako ang secret camera ninyo. Or, I mean, tour guide. Ayan. Ayan, yung mga, yan, sa, iwan ko kung sa Pilipinas mayroon. Pero pagkakaalam ko sa Taiwan mayroon. Ito, gustong-gusto ng mga Czech ang brand na to. Manufaktura. Ayan, sa labas tayo. Doon tayo sa kabila. Ba ginagawa ngayon? Nung ginagawa, nililinis ang salamin. Ayan. Ito ang popular na bakeryhan dito. Mura. Ayan. Tara. Ayan. Ito masarap to, 30. May cheese na may cucumber. Ito. Bata, pero ayaw ko yan. Ako gabay tan. Gabay ko aramay tinapay ya unya ay say donuts. Ayan, ilagay natin yung coffee natin dyan. Ayan, gusto ko ng donuts. Hello, donuts? Two?
Tady, a když jsem to mohla dát na dva talíře.
Two. That's all. Ayan, bayaran lang natin. Ang ganda naman ng batang yon. Ganito, ang ganda ng, ayan, 40, 20 isa. Ayan, doon tayo sa lamesa. Ayan, may donuts na ako, dalawa. At kape. Maganda, maghanap tayo ng magandang location para sa upuan. Dito tayo sa labas. Ayan, may Starbucks ako at may donuts. Coconut donuts. Halos matatanda ang mga nandito.
Halos matatanda. Mapera mga matatanda dito, pensyonado. Hindi kagaya dyan sa atin. Sa Taiwan din, pensyonado ang mga tao. Ayan. Ayan, kain tayo. Sa nabili nating donuts. Ayun yung bakeryhan doon. Ayan. Ayan, dito tayo. Medyo mainit ngayon sa loob. Kaya alisin natin ang jacket. Ayan, plastic alisin din. Ayan. Bag. Ayan, kain tayo ng donut eat. Tsaka, aha. Pinagtitinginan yung Starbucks ko eh. Gawang bahay ng Starbucks. Ito yung donuts. Ayan. Ayan. Sa likod ko, escalator. Ba't dalawang binili ko? Hindi ko maubos-ubos. Try ko. Sarap. Nutella ang palaman. Ayan. Nutella ang palaman. Sarap. Nutella chocolate. May samsamit. Super sweet sa palaman. At yung homemade ko na Starbucks. Kunwari, na peke. Hindi masyadong matamis. Nagreklamo pa, no? Sariling gawa naman. <laughs> Gutom. Anong oras na? Alas 10. Magtatanghali na. Ayan. Ubusin natin.
Ayan, may bilihan diyan ng mga pang sa mga sinulid, ganun, karayom, yung pang ano ba, pangtahi. Ayan, diyan bumibili mga Czech, taga-Czech. Masarap. Isa lang ang kakainin ko. Sakey labat so kanen ko. Ay, kasi ako la naupot. Awiten kod abung. Asisingger met so abung mi eh. Dia labat ay. Dati, tuwing umaga nandito ako kasi nag-exercise ako doon sa taas. May fitness diyan. Nag-enroll ako. Eh ngayon, hindi na. Nagbakasyon kasi ako sa Taiwan ng ilang buwan. Eh ngayon, nung bumalik ako, tinamad na. Ayun, tumaba ulit. Mga bilbil, nagsilabasan. Diyan sa fitness sa taas, magaganda, pupogi ang nasa loob. Magsasawa ang mata mo. Diyos ko po. May sauna diyan. Pwede ka mag-shower. Kaya kung minsan, bago ako umuwi, nag-shower ako. At nagsasauna ako diyan. Bali-bali at ditan ed tagey. Ayan, patayin na natin. Maya't maya ulit. Kita ninyo, halos matatanda ang mga customer dito sa tuwing umaga. Ayan ang flower shop. Bilihan ng mga sinulid. Ayan, puro matatanda. Ayan, likar na butika. Ayan. Ayan, kung minsan wala akong magawa, nagtatambay ako rito. Ayan, ang buhay sa Czech. Buhay tambay. Ayan. Ayan.
Ayan. Gusto niyo makita ang sahig? Butas. <laughs> Ayan. Hindi, may salamin yan. Hindi yan butas. Ano yan? Vietnamese shop yan. May mga, lahat binibinta nila dyan sa baba. Kumbaga, underground shop yan. Ayan. Ayan. Kunti lang ang customer nila. Diyan, halos ang gapo. Ayan, meron. Pero ang pagkakaalam ko, matagal na ang shop na to. Ayan. Kumbaga, kung bumili ka dyan, mas maganda, bumili ka na lang sa shopping mall, inside shopping mall. Mas maganda pa. Bumili na ako minsan dyan. Naku, napakapangit. Yung bag na nabili ko dyan, itinapon ko na. Useless lang bumili ng mga gamit sa Vietnamese shop dito. Patapon lang. Kumbaga, basura lang sa bahay. Ayan. Pero kung sa mga nagtitipid or halos walang pera, diyan kayo bumili. Ayun, no choice. Ayun nga lang.